Na in love ako dito sa Austria. <laughs> I'm in love here in Austria.
Yeah, she found a really like Australian guy. He was like 70 years old and no hair.
Iki Australian, Austria.
But he was really big fat.
Yeah. No need man in my life. Only you.
Thank you. Okay, so I'm no man.
Only you.
You don't need man, only me.
Yeah, only you. In my heart. Hey! Welcome to Austria! <laughs> Yay! Dito na kami sa Austria! <laughs> Hi guys!
Put somewhere because we are not allowed to have this in Austria.
Dito na kami sa Austria! Yippee! Dito na kami sa Austria! Say hi, Austria!
Hallo, Østerrike!
<laughs> Austria, yeah.
Østerrike.
Yay! Sa Austria na kami, mga besh!
I don't think gasoline.
Yeah. <laughs> Ang saya ko, mga besh. Ang daming mga kahoy dito sa balik.
See this, I want to see how diesel, huh?
Ayan o, ang daming mga kahoy. Mga dos por dos. Mga pang ano sa bahay. Gamit paggawa ng bahay. Ang mga bahay sa Austria, oh. Ayan. Ooh, ho, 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 ho. <laughs> Ayan ang mga bahay. Wow, look at that.
Polizei!
Maganda rin dito sa ano, oh. Maganda rin dito sa Austria. Talaga namang kahanga-hanga ang mga bahay dito. Ayan, oh. Wow, ang daming mga ano dito, besh. Marami ding mga ano dito, mall. May Spar din na grocery dito katulad sa Norway. <clears throat> Nubo ako ah. Bakit? Ayun, ayun, yun, yun. Yun, may mga flowers sa terrace. Roses. May mga roses. Wow. Parang nasa Disneyland yung bahay. <laughs>
So the cows and the green grass and
Oh my God. Ang daming mga ano oh, cows.
Billa.
Villa. Yeah, Villa. Wow, nice. Ang daming mga cow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 cows. Dito talaga mas maganda rito. Maganda dito. Ayoko yung mga bahay sa Italy, yung bandang city. Hindi ko gusto.
Looks like a photo box of it or not.
Yeah, photo box.
Or is that something else?
Ah, gasoline.
Oh, that is gas. <laughs>
Gasoline. It's look like the same photo box in Italy.
Yeah. I don't know if it's a warning here, so I need to be careful.
Yeah. Men det er lov å ta video, ikke sant?
Ja. Det var sikkert bra.
Ja. Fordi noen ganger jeg tenker at kanskje det er ikke lov. Men. IM divider at MRT.
Nei.
Ellers. <laughs> For, oh, yeah.
It's a bank, I think it says. Yeah.
May building dun sa taas.
There's an old bridge. Huh?
Yes.
See up there, far in the a small village far up in the
Yeah, Yeah, a small village there upstairs. Pasok tayo sa short tunnel. Kahapon, 6 hours ang biyahe namin mula Italy hanggang dito sa Austria. So pagod na pagod ako. Mas lalong pagod na pagod yung asawa ko. Kasi siya lang yung nagda-drive. Hindi ako nag-drive nitong camping car. Malaki. Kaya pagod siya at saka pagtulog namin ang lakas ng hilik. Hinayaan ko na lang. Ngayon naman, from Austria hanggang Germany yung biyahe namin. So, nasa mga 3 hours ang biyahe namin ngayon. At least, hindi masyadong matagal.
Pag napapagod naman yung asawa ko, naghahanap kami ng parking lot o para makapagpahinga ng konti o matulog o di kaya kakain kami. So ganun ang mga ginagawa namin dito sa camping car. Masarap na mahirap, pero mas okay na to kaysa wala. <laughs> Hindi, dito talaga sa camping car, kailangan ano din, kailangan tulungan mo rin yung asawa mo sa Google Maps, kung saan ang daan, saan kayo pupunta. Kasi maraming mga kalsada dito na dadaanan. So mahirap din. Buti na lang natuto na rin ako kung paano. Hindi naman kasi katulad sa Pinas na, sa Pinas, di ba, hindi masyadong maraming dadaanan o hindi masyadong maraming highway. Dito sa Europe marami, may pa-cross, may sa taas, may sa baba, may pa-left, may papuntang right. So medyo mahirap. Nung una talaga kasi hindi ko alam, ako nagbabangayan kami. Ikwento ko sa inyo kapag may time na ako na yung talagang hindi ako busy. Ikukwento ko sa inyo about sa pag-travel namin kasi hindi naman lahat puro happy-happy. Meron ding nagkakasagutan kami. <laughs> Part yun ng life na may masaya, may malungkot, may nagkakasagutan. Pero talagang hindi kami katulad ng iba na nagbabasagan ng mukha. Hindi. Kaya kapag ang isa nasa ano, kapag ang isa apoy, ako yung tubig. Kapag ako naman ang apoy, siya naman yung tubig. So, give and take kami. Parang volcano yung ano dito, bukid. May mga curves yung mga bundok dito. Ito parang volcano.